Ay, si Ate Michelle, oh. Ate Michelle, kumusta? Halika dito. Ba't nandito ka pa? Alas 5 na ng hapon na.
Hindi pa ubos eh.
Ay, hindi pa naubos.
Pag walang tinda, walang kakainin.
Ba't ka naiiyak? <laughs>
Eh, kasi ako lang talaga sa bahay.
Nandito tayo ngayon sa Santa Rosa, Laguna. At dumaan uli ako dito sa madalas pinagtitindahan ni Little Nanay o si Ate Michelle. So time check, alas 5 na ng hapon. So tingnan natin kung nandito pa. Dito lang yan nagtitinda ng kanyang mga tinitindang mga panghimagas. So palagay ko wala na yata dito si Little Nanay kasi alas 5 na ng hapon. Uy, ayun, si ate oh. Ang sipag naman. Te. Ay, si Ate Michelle oh. Ate Michelle, kumusta? Halika dito. Ba't nandito ka pa? Alas 5 na ng hapon na.
Hindi pa ubos eh.
Ay, hindi pa naubos. Ah, nilang balot pa.
Ano?
Ang sipag mo naman, te. Alas 5 na ng hapon, di ka pa nauwi.
Pag walang tinda, walang kakainin.
Ah, talagang diyan ka lang umaasa sa sa paninda mo, sa tinutubo mo.
Nautang kami sa tindahan pag wala akong tinda eh.
Pero kadalasan nauubos naman o hindi?
Naiiyak
Ha? Ba't ka naiiyak? <laughs> Hindi ko pa nga binibili yung paninda mo eh, umiyak ka na agad. <laughs>
Eh, kasi ako lang talaga sa bahay.
Ay, ikaw lang yung naghahanap buhay sa inyo?
Utang nanay ko sa umaga, gabi babayad ko.
Ah, ibig sabihin inuutang mo lang yan yung mga paninda mo, tapos
Hindi, yung mga kinukuha sa tindahan, mga pagkain ba.
halimbawa pag nakapagbenta ka dito, nakabenta ka, ayun yung pinambabayad nyo sa inuutang nyo. Okay. Kawawa naman si ate. So ngayon, ngayong hapon na to, pag hanggang hindi nauubos yan, inaabot ka ng gabi.
Oo, 7, 8 ganyan.
Ah, 7, 8. Tapos pag hindi na nabili, anong ginagawa mo dyan sa naiwan?
Wala, naiwan ko 'to sa ano, sa Family Mart 'to.
Sa Family Mart?
Hmm.
Iniwan mo na lang dyan para bukas hindi ka na magdadala.
Kasi mabili na lang ako.
May kakilala ka dyan na iniiwanan mo na paninda.
Hmm, doon sa loob.
'Pag hindi ako nakatinda isang araw, wala kami makain.
Ano oras ka pa nandito kanina?
Ano, 11.
11 ng magtatanghali?
Hmm.
Sipag ni Ate Michelle. <laughs>
Kaya ano, hindi pwede tumigil. Pasok pa yung anak ko eh.
Mm.
Hindi ako babauwi.
Kaya ano yung ano mo, ano yung pangarap mo, yung gusto mo mangyari sa buhay mo? Halimbawa, yung hindi ka na magtitinda dito. Malay mo, merong makadinig o makapanood ng video mo na kasi marami tayong mga kababayan na nanonood ng mga videos, no, sa mga Facebook at saka sa YouTube. Malay mo, isa yung video mo yung mapanood nila at matulungan ka nila sa gusto mong kahilingan na halimbawa, gusto mo nang hindi na magtinda dito kasi di ba napakahirap magtinda sa ganito. Tapos daming sasakyan, hindi ka minsan nakikita, di ba? Mas prone sa ano, aksidente, di ba? Halimbawa, gusto mong ano yun, pwede kang magtinda sa inyo, yung magsari-sari store, ganon. Ayun yung gusto mo na mangyari sana.
Walang pera eh.
Kung meron lang sana ano, oo, walang puhunan.
Wala akong puhunan. Malaki yun eh.
Mm. Sige te, ano bang pwede kong maitulong sa'yo? <laughs> Sige, para makauwi ka na. Gusto mo na bang makauwi na hindi ka hinahanap ng anak mo? Pag ganitong oras, alam niya, ha?
Sa school pa yun. School pa po.
Ah, nasa school pa siya ngayon.
Ano siya,
Ano oras yung ano niya, yung out?
12 ng tanghali, 7 gabi uwi.
Ah, 7 ng gabi. Ano siya, college na?
Andyan, ano, grade 8.
Ah, grade 8. High school. Ah, okay. So hindi ba siya nag-aalala sa'yo na ano oras na?
Sa gabi, minsan na, nakaano na yan.
O nasanay na na gabi ka na umuwi?
Minsan nagkapakita kami sa Balibago
Ah, sa Balibago kayo nagkikita, hinihintay ka doon.
Complex.
Sige te, para makauwi ka na at ano oras na rin naman, ano, papakyawin ko na lang yan. Magkano lahat yan? Ha? Magkano lahat yan? At ito, may pera pa ako dito.
Baka wala ka ng pera eh.
Hindi, sige. Ito kahit paano eh, meron pa ako ditong naiwan na pera. Magkano lahat yan?
Ano lang? Ito na.
Ha?
Ayun na, ano.
Ayan, tatlo 100 pa rin yan. So, ibilangin mo nga.
Ito, dalawa na lang to eh. Ito, anim.
Ah, dalawa. Oh, walo. Walo lahat.
Ah.
Walo lahat. Ah, sige.
Ay. Ay. Sige, te. Ha. Pakiwin ko na lang yan. Ha, okay na ba sa'yo to? Kasya na sa'yo to?
Ang laki na.
<laughs> Hindi, wag ka na mahiya kasi ito lang yung pwede kong maitulong sa'yo. Hayaan mo kapag nanalo ako sa loto, te. Hindi na kita pagtitindahin dito. Pagsasari-sari store na lang kita sa bahay nyo. <laughs> Ano? <laughs> O sige ha. O, okay lang sa'yo to. Kasya sa'yo to.
Sa'yo yan eh.
O, sige, oh, sige na. Kunin mo na yan. Oh, ha.
Baka wala ka ng pera.
Hindi. Hindi, okay lang, okay lang. Ang mas maganda yung nagbibigay kaysa yung binibigyan, di ba? Oo. Eh kaya lang ikaw, mas karapat dapat ka, mas deserve kang bigyan. Okay? Ah.
Salamat po.
Oo. Hindi, okay na. Diyan na lang muna yung paninda mo. Sa'yo na yan. Para bukas may ititinda ka pa. Ha? Sayang din yan bukas na itutubuin mo dyan. Okay lang? O, sige ha. Sige. Mag-ingat ka dito, te ha. Oo.
Salamat po ah.
Oo. Sige. God bless. Oo. Bye-bye.
God bless.
Ah. Yep. Ah. So yun si Ate Michelle, pumasok siya sa ito dito sa isang convenience store at doon niya po iniwan yung kanyang paninda. Ano, iniwan mo na lang?
Mm.
Ah, iniwan mo na tapos bukas mo na lang balikan. Pagod ka na, no?
Ah.
Sige ha, ate ha.
Thank you pa.
Ah. So, yun lang po. Maraming salamat sa panonood at pakishare na lang po natin video. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye. Peace out.